Hello Mina! Kami nga pala ang mga OFW dito sa Japan. At ngayong gabi nga ay isang napakagandang pagkakataon para sa amin. Nagkaroon kami ng chance na makakwentuhan at at the same time maipagluto ng isang chef. Si Sir Miko nga pala ay isang international sales manager. At si Ma'am Antoinette naman ay isang international marketing specialist. Sobrang proud nga nila sa mga OFW na katulad namin. Kaya naman kapag meron silang bakanting oras, nag-e-educate talaga sila ng mga OFW kung papaano nga ba ang tamang pag-i-invest at kung ano-ano nga ba ang dapat nating iwasan. Bilang isang OFW nga na katulad ko, isa sa mga goal ko ang magkaroon ng magandang investment upang sa gayon dumating yung panahon na hindi ko na kailangang iwan ang aking pamilya sa Pilipinas. Kaya naman gusto ko ring ibahagi ang pagkakataong ito sa mga kapwa ko OFW para sa ganon hindi masayang ang ating mga pinagpaguran dito sa ibang bansa. Kaya panoorin at i-share nyo rin ito.
Kayo, mga nandito, OFW, minsan nase-set aside na yung dreams nyo.
Yeah. We tend to forget ourselves.
Because, correct, you become immortal. <laughs> You become immortal, right? But I'm not saying, I hope that yung mga kapanood dito don't get me wrong. Ang pinapoint out ko lang is that, minsan, yung mga effort ng mga OFW, tapos I think, ay, hindi kailangan ng kapatid ko, yung mom ko, ganito, yung ganyan. Eh, iko lahat. Saklob mo lahat. Dumadaan yung araw, wala na. Yung minsan nga, pati pag-aasawa, di ba? Hindi ka maka-decide because, ay, dami ko pang obligasyon sa Pilipinas. So, end up na de-delay yun. Eh, minsan, especially kayo babae, may ano kayo, hinahabol kayo edad.
May time limit.
Ang lalaki, okay lang, anytime. Eh, anytime can.
Wala naman akong hinahabol.
<laughs>
Nakakapagod yun.
Wala ba?
Char.
So, yun lang yung nakikita kong medyo sad part. Online banking, or you have, several local banks dito. May presence sa Tokyo, PNB, Metro Bank, they have even BDO, or Western Union. O online banking, kung may local banks kayo, di ba? Huwag na huwag niyong ibibigay yung pera niyo sa kausap niyo. Kasi chances are, oh, wala yun, hindi niyo mahabol. Alam mo, daming sad story yan. Kaya iba ayaw na bumili. Ninyo palagi, asan yung bank account ng company. Yun, doon kayo mismo magde-deposit, hindi sila. Number two, pag nag-invest kayo, hindi yun dahil kumuha yung kaibigan ko. Parang peer pressure. Huwag, kasi after all, kawawa kayo kasi pag na-forfeit yung pera nyo, pinaghirapan nyo yan eh. So, sayang lang, di ba? So, anything about investment, you keep on asking them because basically that's their job to educate you. Kasi if you're taking risks without understanding everything, kawawa kayo din. Sayang, pinagpaguran nyo, yung overtime nyo. O iba, nag-online selling pa, o anong part-time, di ba? Just like that. Gone by the wind, wala na yung pera nyo. So, yun lang yung gusto ko i-remind. When you do investment, anything, You keep on asking until such you understand. Huwag kayo magdedesisyon na hindi nyo naiintindihan. Alamin niyo yung risk, ano yung advantages nito. Kung property, we're talking about property, number one, consider yung area. Kasi kung nabili nyo, tago, eh sino kung papaupahan nyo, sino mag-uupa dyan? Not unless kung personal use. Eh kung nasa malayo yan, medyo tago. So yung infrastructure, yung development doon, matumal.
Liblib gano'n.
Hmm.
So minsan mabagal tumaas yung value. But nice thing about property naman is, hindi naman bumabagsak ang value niyan. Either at ease or going up.
Tama.
And hard asset yan ha. Don't get me wrong. Yung insurance, okay investment, pero papel yan. Hindi mo pwede magamit atang collateral yan. Unlike kung hard asset yan, pwede mong gamitin emergency at ang value niya tumataas palagi, hindi pababa. So, yun yung consideration nyo when you say location. Number two, why location? Titignan mo kung malapit ba yan sa school. Accessible sa major public transportation, mga train, jeepney, buses. Kasi, pag nag-invest ka nga dyan, eh, hirap naman puntahan yan. Sino? Sino ba makapunta dyan para umupa? O kahit ikaw hirap ka, mapapagastos ka lalo, right? Tapos number three, allocation, basically titignan mo rin kung doon sa area na binibenta sa'yo, eh, oversupply na ba ng condominium? Baka sandamakmak na condominium. Mura nga, yes, to entice you, pero sa oversupply doon sa area, eh baka wala ka naman rin makuhang uupa niyan. So, yun yung makinoconsider. Minsan, mahal dito ng konti. Let's say, dito sa CBD Ortigas. Well, mahal siya konti kasi number one, prime yan. Nasa gitna ka ng Central Business District.
Hmm.
Number two, ang daming building dyan and commercial establishment.
<unintelligible>
It means ang daming employee niyan.
Mm.
These are your potential tenant or target market when you lease it out later on. In terms of valuation, tataas yan kasi Central Business District yan eh. Yan ang sentro ng komersyo o kalakal.
Hmm.
Yung mga establishment dyan, hindi niyan basta tatanggalin. As is na yan. So, kung may tatayo man bago dyan sa perimeter ng property mo, plus factor yun sa'yo. Kahit ibang developer yan, plus factor yan. Kasi it help to increase. Yun yung mga parang drivers o key points para tumaas yung value ng property mo. So, yeah, yun ang gusto ko i-share sa inyo. Para hindi kayo naloloko at yung hindi rin sayang yung pinagpaguran nyo. Di ba? Ang hirap magtrabaho kaya rin dito. Pag na-homesick ka, di ba? Buti nga kayo, may support group kayo, magkakaibigan nyo. Ang ganda sa ating Pinoy.
Ng property.
Yeah.
Doon, like for example sa Ortigas Tarlac. Tapos wala namang yung titira, na magre-rent.
Mm.
Walang magre-rent, walang mag-aano, eh, pwede ba naming ipa-sample,
Airbnb.
Pwede pa
oh, yan Airbnb,
Yeah.
Airbnb o minsan, kunwari, bumili ka sa kanya o sa akin, pwede ko naman after a while, pag natapos yan, pwede din ko tutulungin assist.
kung papayag kayo. <clears throat> Mm.
Na, ma'am, sige ako mag-manage yan, maghanap ng kliyente.
Hmm. Mm.
Kung may kliyente ka, ako magtututour doon sa property.
Hmm. Hmm.
Pwede naman yung mga ganon, na arrangement.
Mm. Pwede ba yun na kahit hindi mo pa nabili, ongoing ba yung monthly mo?
Hmm.
Pwede mo ba siyang Ipa-Airbnb mo, ganyan.
Hindi. Until such time na bayad mo yan, diyan ka lang ngayon.
Hmm.
Not unless, kunwari, niloan mo siya, bayad na, basically, binayaran na ng bangko yon sa developer, so sa'yo na yon.
Hmm. Ah, mm.
Pero yung titulo, hawak ng bangko until such time na nabayaran mo sila. Yun, pwede mo na ipa-Airbnb yan.
Oo.
Para yung cash flow mo doon, yun naman ang pambabayad mo o pandagdag mo, kung malaki yung amortization mo doon sa loan mo, pandagdag mo naman doon sa pambayad mo sa loan mo.
Hmm. <clears throat> Sa monthly amortization mo, mm.
Yung dreams you know hold. So, kayo, sayang. Also dream something for yourself.
Napasarap nga ang aming kwentuhan at inabot na sila sir ng hating gabi. Pero sobrang dami nga naming natutunan ngayon at talagang happy-happy kami na may mga taong katulad nila na binibigyan ng importansya ang mga katulad naming OFW na nangangarap na balang araw ay hindi na namin kailangan lumayo sa aming pamilya. Hanggang dito na lang muna, Jane!